Bawal ba sa isang ordinaryong Kristiyano na magbasa at magsuri ng Biblia? Ang sagot po ay hindi, sapagkat Biblia rin po mismo ang may sabi na mapalad ang mga taong bumabasa. Kung mapalad ang mga taong bumabasa, nangangahulugan ito na hindi tayo pinagbabawalan na basahin at suriin ang nilalaman ng Biblia. Bagkus, ang pagiging mapanuring Kristiyano ay isa sa mga katangian ng mga alagad ni Kristo. Katunayan, ang mga unang Kristiyano ay araw-araw na nagsusuri ng mga banal na kasulatan. Kaya nga ang Apostol Pablo ay nag-aanyaya sa mga mananampalataya na subukin ang lahat ng bagay. Ibig sabihin po, pagka sinabing subukin, nangangahulugan iyan na suriin mo, siyasatin, alamin, aralin. Sa madaling sabi, hindi po pinagbabawalan ang mga ordinaryong Kristiyano na magsuri at magbasa ng Biblia. Kaya magsuri po tayo at siyasatin natin ang nilalaman ng Biblia para hindi tayo basta-basta maloloko. Ang sabi ni St. Jerome, "Ignorance of Scripture is ignorance of Christ."